Sino nga ba ang taong hindi magkakagusto sa ginto o sa kayamanan? Kaya naman sa aking palagay ay wala talagang tao na ibabasura ang paniniwala na ang ginto ay napakalaki ng pagbabagong magagawa sa buhay. At dahil sa paniniwalang ito ay laganap na laganap pa rin ang mga paniniwala na merong tinatagong napakaraming ginto o kabang-kabang barilis ng ginto itong pamilyang Marcos. At ako ay medyo nagulat din naman nung makita ko itong mga vlog itong si Pwedelie TV. Dahil talagang makita na talagang pinapakita niya rito na may mga ginto talaga, at bagamat hindi ko masyadong napanood ang mga vlog na ito ay makikita mo naman sa thumbnail na yun ang tinutumbok. Halimbawa itong isang ito, Marcos Shocking Plan, Yamashita's Gold and the Illuminati. Ang nakakagimbal na plano ni Pangulong Ferdinand. At yan po ay I think sa loob ng 3 taon siguro to, ay 2.6 million views. So talagang marami pa rin ang naniniwala sa atin na talagang may natatagong ginto. At ang sinasabi pa nga ng iba ay meron daw barko ng ginto ang pamilyang Marcos. At yan ay personal na narinig ng aking may bahay sa isang napakalapit na kamag-anak na naniniwalang meron daw barko ng ginto itong namayapang Ferdinand Marcos. At sa isa pa ring vlog nitong si Pwedelie TV ay meron naman itong pamagat na thumbnail na Marcos Gold, The Untold Story of Jose Rizal. Marcos Gold, The Untold Story of Jose Rizal alias Father Jose. At ito naman ay nakakuha ng views na 604,000 sa loob ng 3 taon. So kung ito po ay 3 taon ay sa madaling salita ito ay kasagsagan ng nalalapit na eleksyon 2022 at makikita natin na talagang napakaraming mga Pilipino ang nahihirati sa ginto at naniniwala na talagang may ginto ang pamilyang Marcos. At sa isa pa rin ika ngay makapanindig balahibong thumbnail ay merong title na ganito: Naku, veteran actor, ibinunyag ang plano ni PFEM at ang nakakakilabot na kayamanan ng Pilipinas. Na makikita nga rito ang aktor sa dakong kanan, si sino ba ang aktor na ito? Dan Fernandez, mayor yata ito ngayon ng Santa Rosa, Laguna or congressman yata.
At sa gitna ay nandiyan siyempre ang Pangulong BBM at ang kanyang tatay ay nasa bandang kaliwa na may black and white na kulay ng picture. Ayan nga ang title niya, Naku po, veteran actor. Ibinunyag ang plano ni PFEM at ang nakakakilabot. Ayan. Siyempre, ibig sabihin ng PFEM ay President Ferdinand Edralin Marcos. At ito po naman ay sa loob ng 3 linggo lang po ito. Ngayon po ay Oktubre 11. So 3 linggo lang po ito ay nakakuha pa rin ito ng 117,000 views. So talagang napakaraming Pilipino. Isipin mong 100,000 views yan na talagang ika nga ay talagang ika nga ay mainit na mainit, marubdob ang pagtanggap at paniniwala na talagang may natatago pa rin ginto. At ito ang isa pa, ito naman ay nakagarner ng 1.9 million views. Hindi ko na lang nakuha kung gaano katagal na ito. Pero ganun pa man, ito ang title nito. Magkasama dito ang mag-amang Ferdinand Marcos at ang Ferdinand Marcos Jr. Sa kaliwa si BBM at nasa kanan naman ang kanyang tatay. At ito naman ang thumbnail. Ito ay dito pa rin sa vlog ni Pwedelie TV. Ito ang pamagat ng thumbnail na ito. The Legacy of Marcos Gold, Wealth for Humanity. At sa bandang ibaba ay mababasa natin ang katotohanan tungkol sa Marcos Gold o tinatawag na, hindi na natin nasundan kung ano ang kasunod na salita niyan ay pwede niyong matingnan sa YouTube channel nitong si Pwedelie TV. Ito pong sumunod ay malinaw naman, 9 months ago. So kung babalikan mo ang 9 months ago, ay magbibilang ka lang ng paatras mula ngayong Oktubre 2023. At ito naman ang title niyan. PBBM may matinding pasabog. $987 billion Marcos account sa Belgium. Sa wakas, heto na. Mas inuna ang mga Pilipino. Wow! 987 billion Marcos account sa Belgium, mga Pilipino. Mas yun, hindi natin masundan ano ang sumunod na mga letra at mga salita. Pero ito ay galing pa rin dito sa vlog ni Pwedelie TV. At ito naman ay nakakuha ng 548,000 views 9 months ago. At kung inyong pagmamasdan yung thumbnail, ay talagang naglipa na ang ginto, ano, ang mga pira-piraso na may hugis na pahaba, barilis ng ginto, may ibang tawag dyan, hindi ko na lang maalala. Yan ang talagang maaakit at kita mo naman ang 548,000 sa loob ng 9 na buwan ang talagang naniwala na may ginto ang pamilyang Marcos. Ngayon, ang tanong natin ay ito. Talaga kayang may mga gintong nakatago ang pamilyang Marcos at ito ba talaga ang magsasalba sa Pilipinas?
Ang tangi pong makakasagot niyan at alam kong yan ay sinagot na mismo ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. At yan ay nung kasagsagan ng kampanya para sa presidential election niyang nakaraang taong 2022. So ito po ang ultimate na sagot para masettle ang matter once and for all. Ito na po ang ultimate na sagot ni Pangulong Bongbong Marcos tungkol dyan. Ito na po, ating pakinggan at panoorin.
Nyo, may Marcos Gold nga po ba?
Wala pa ako nakikitang gold sa buong buhay ko. Kaya nagugulat kami na pag pinag-uusapan yan. At kung saan-saan daw nanggaling, kung saan-saan daw ginagamit. Kung talagang meron yan, 35 taon na kaming <laughs> wala yung father ko sa Nasaan na yung gold na sinasabi nila? Siguro naman sa toneto nila na ang sinasabi nila. Hindi hanggang ngayon, di pa nila mahanap. Hindi nila mahanap because it doesn't exist.